Morning guys. Papunta tayo sa ating sakahan, sa ating palayan. I-video dito. I-play ko. Yung may bahay, dyan tayo papunta. Mag re-repair tayo ng mga diki. Dahil wala nang tubig, baha. Sa ulan na lang. Itong tubig ay sa ulan na lang ito. Hindi na to sa baha. Ang daming ibon guys, oh. Salin sa baha.
Salin.
Andoon, oh, ang dami. Ayan. Ito ang naiwan sa baha. Lahat ng mga damo patay. Wasak ang mga diki ng palayan. At ito, nagsimula na naman ang mga farmers sa pagre-repair ng mga diki. Yun lang po. Maraming salamat po. God bless sa lahat.